Hello, hello everyone. Ako, ito na nga guys yung resulta ng pag-iimbestiga ni Senator Imee sa pagdakip kay PRRD. Panoorin natin.
Asher, ano-ano ang mga naging findings ni Senator Imee Marcos kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte?
Bernard, tatlong further findings ang nilahad ni Senador Imee Marcos matapos nga ang tatlong pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations.
Tatlo.
Kaugnay ito ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagsuko sa kanya ng pamahalaan sa International Criminal Court o ICC. Imee Marcos ay ang politically motivated ang pag-aresto kay dating Presidente Duterte.
True.
Inilahad nito ang malinaw na pattern ng major political incidents sa inilabas ng mga pahayag at aksyon ng administrasyon kaugnay ng ICC. Tinukoy din ito na ang pag-aresto sa dating Pangulo ay bahagi ng whole of government effort para pabagsakin ang mga Duterte. Habang mayroon din anyang mga magkakaugnay na tangkang pagko-cover up o pagtatakip sa mga detalye at mga motibo sa likod ng pag-aresto.
Correct. Tama.
Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa.
Tama.
Kasunod nito ay nilahad ng senadora ang ilang anyay malinaw na batayan na ginagawa ng administrasyon hindi lang laban kay dating Pangulong Duterte kundi maging sa anak nito na si Vice President Sara Duterte. Kabilang dito ang pagsisiyasat ng Kongreso, partikular na ng House of Representatives sa mga kaso ng extrajudicial killings o EJK simula pa noong Mayo 2024 na pinalawak matapos ang ilang buwan kung kailan nabuo ang House Quadruple Committee o Quadcom. Dumating din anya ang mga kinatawan ng ICC noong October 2024 na sa tulong anya ng gobyerno ay nakalap ang mga dokumentong kailangan para makakuha ang warrant of arrest.
Correct.
Habang nagsagawa din ng sariling investigasyon ang Department of Justice tungkol sa EJK noong Nobyembre. Idinitalye rin ng Presidential Sister ang isa umanong tinaguriang Oplan Horus na layong pabagsakin ang dalawang Duterte. Bernard, sinabi rin ni Senadora Imee Marcos ang kaugnay sa relasyon niya sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At sinabi nito na hindi niya ito nakikita ng matagal na at sigurado siya na hindi masaya ang Pangulo sa mga nangyayari at maging si Senador Imee Marcos ay miserable umano sa mga nangyayaring development dito sa kasong ito. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, Bernard.
Maraming salamat, Asher Cadapan Jr. live mula sa Senado.
Grabe guys, no? Alam nyo, ay ano talaga, alam mo yung pinapalabas talaga nila na, alam mo yung kahit anong gawin nila na pabagsakin yung mga Duterte, eh, lalo lang minahal, no? Lalo lang minahal talaga kasi tingnan nyo, di ba? Anong nangyari? Mas lalo lang minahal ng lubos ng mga tao, no? Talagang naku, yung mga ginagawa nilang paggagasta, lalo na yung Oplan Horus na yan, grabe. Guys, 8 billion yung budget para lang pabagsakin. Pabagsakin yung tao. Para kanino? Para ba yan sa ikauunlad ng bansa? Guys, imagine, no? Grabe yung Oplan Horus na yan, no? Oplan Horus, gagamitin yung taxpayers' money para lang sa pansariling interes. Para hindi makatakbo sa 2028 election, no? Grabe, hindi ko talaga ma-imagine yung pinaggagawa ng administrasyon, no? Grabe talaga. Kaya guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to our channel. God bless.